Mga kaboses, dito po, maraming ibon. Mga lovebird. Hmm. Hello,
Birdie, birdie.
Family vlog. Hello.
African.
Hindi ano yan?
African yan.
Sun, Sun Conure. Yan, galing mo. Ano, ano, ano yung mga pangalan? Yan. Red. Red shoulder macaw. Ayun, galing mo. Hello! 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 Hello!
Sino yung sasalita?
Huwag daw maingay.
Huwag daw maingay.
Ay, hmm.
Ay, bawal daw. May C C T V. Saan?
Na Black Lord. Ay, ano Black Lord? Ganda na ano. Ano, ganda oh. Mga amo ito. Ah, ano ba? Hmm. Ano, ano? Tatlo. Hmm. Ano, no? Iba-iba kulay. Ayan. Blue. Red, ah. Ano? Hello! Hello!
Ano yung pusa?
Ay.
Ano ka kasi siya?
Oh, tapos sumasagot lang. Ay, ano, ano, oh. This is Myna. Ano ito, Myna? Alam niyo na, mga kamosa sa Myna. Ano, ano ba?
Ano yan, uwak?
Oh, <laughs> Myna nga eh. Ano, ay, ayun oh, ang laki. Mga kamosa, ang laki. Ano, ang laki. Ano pangalan ulam? Ano, ang laki, oh, galing.
Ito, how about you?
Blue and yellow macaw.
Wow!
Ano, ano island eh?
Sunflower, tsaka ano.
Nasaan flower? Yung buto lang?
Likuran tayo.
Buto?
Likuran tayo.
Hmm. Ano mga kamosis?
Ang bait man.
Oh, diba? Oh, galing oh. Iba yan yung ano, Eliza? Ibu Adarna? Ay, oh, kasi Ibu Adarna yan eh.
Hindi siya ba? Wala yung, yung ano, magiging bato.
Oh.
Iputan mo nga.
Yan, ang bato.
Iputan mo nga.
<laughs> Galing ano, ganda.
Siya yung Ibon Adarna?
Oh.
Naku, pag kumanta yan, tulog tayo.
Ah!
<laughs> Baka maging bato tayo niya.
<laughs>
Oo nga.
O, ano, malibat tayo, huwag na naman magbabato. Oh, di ba?
Oh, di ba?
<laughs> Eh, ba't wala?
May segue pa siya, wala lang.
Ano wala? Ah, ah.
Ako na lang.
<laughs> Ay, ano, ano?
<laughs> Nandun tayo. Yung ano, mga unggoy, tinan mo.
Saan?
Ayun o.
Saan? Ay, uuwi tayo sa mga alahin natin.
Ayun o, mga.
<laughs> Ano, ganda, ano, ano?
Ano yan? Eh?
Ah, eagle.
Agila, agila yan.
Curtain eagle. Hmm, ganda, oh.
Namimiss ko na yan.
Hindi ay mama, ano na, no, na, ano. Ay, kalapati. Ay, hindi, kalapati ba ito?
Parang, parang kalapati siya.
Hindi, hindi, hindi na, ano. Ano ganda? Di ba na ano mga umosis? Di ba? Ang pangalan yan?
Titi!
Orange Green Amazon. Ay, siya, oh, sino ano? Arctic Hornbill. Di ba? Ano mga umosis? Di ba? Ganda, ganda ng mga ano, hayop. Ano kaya sa unggoy, mga alahin na.
Ang dami ng unggoy, oh.
<laughs> Ano, ano, may ano, oh.
Ito yung, ito yung tinatawag sa akin kapag marami akong kinukuha.
Buwana. <laughs> Ano, ano na, ano, ano, aabang din sa ano.
<laughs> Buhaya ka!
<laughs>
Kala ko tinagaluan.
Buhaya, sasabihin sa akin.
Ah, buwana ka pala, ah.
Oo, sasabi niya.
Ano yan? Dahon?
Crocodile.
Ano, oo, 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 kasi nasa damo.
Hindi mo siya mapapansin. Tatago siya.
Ay, tubig.
Mas gusto raw niya dyan.
Ah. Ay, ano, alam mo ba ito, eh, no?
Mga ano. Oo, kaya
<laughs>
Pero ano yan, talas ng pandinig niyan.
nakatakot po tayo, no?
Ayun mata niya, oh.
Hey, what's up? <laughs> Ay, naka-smile siya, oh, mga kamasa.
Mamaya sumugod.
Ay, kamasa siya. Naka-smile. Ay, amo, ah. Ay, amo, ah. Hello. Hey, what's up? Bird Mountain. Hello. Hello.
Hello.
<laughs> Hello. Uy, ito ah. Baby.
Ano kalaki yan?
Ay, mga amo, ah. Mga amo. Ay, ano, ano, yung mahirap mahanap yun eh. Mahirap mahanap.
Kaduraan ka dyan, dyan, ha? Kamusta ka?
Hello.
Ha?
What? Oo.
Nandudura, tapos malalasong ka.
<laughs> Sabi niya, baho, baho. Oo.
Ang baho daw natin, tara na. Hmm.
Uy! Uy, ang kaya mo?
Ha? Ano? Ano yun? Oh, ano papakita nila?
Oh, oh.
Ah, wow. Galing ah.
Galing, oh. <laughs> Oh, yun lang.
Oh, oh. Wow.
<laughs> What, ika?
Oh, oh.
Ika.
Parang totoo ah. Oh, oh, oh.
Oh. Ang mukha sa ano, mano-mano.
Oh.
<laughs>
Ah. Nanap mo mama mo. Ito, oh, <laughs> mama mo.
Ay, hindi mo ina.
Ayan na yan, hanap yung ano.
<laughs> Ay, magaling, ma, ma, ano, eh, ma, ano yun eh. Uy, ma, uy, meron pa din, oh.
Hanap ka niya, Titi.
Ay, ano? <laughs> Uy, meron pa dito.
Parang naawa ko sa mga na ako.
Uy. Hindi nakita?
Hindi.
Uy, no, meron pa dito. <laughs>
Ay,
Ay, ito.
Sarado na.
Ano kasama yan?
Ito may snake pa rin.
Ay, ay, ito pala, oh, mga ahas. Ito, white, ano ito, white.
Crocodile, nakita niyo yung crocodile?
Oh, kamukha ni ano. <laughs> Ito, white, oh.
Ito maliit.
Ayun, oh, ayun, oh. Ayun, sawa, oh.
Ito tayo pwede sa loob. Hmm?
Hindi, ma maahas na tayo dyan.
Hindi, hindi to sa ano. Monkey. Ang daming monkey dun. Ang daming
Sisi, bakit nandyan si ano?
Hmm. Balik na. <laughs> Ay, oo nga pala, no.
Bakit nandyan siya?
Ay, ano <laughs> Kinulong? Ano meron dyan?
Hindi ko alam kung ano.
Ah, ahas din ata. Ay, hindi, ayun, oh.
Parang ano.
Ayun, oh.
Kaya nga, ano.
Parang mga
Tuko. Anong tawag doon?
Reptile.
Tuko ba yan?
Oo, oo.
Parang ang tawag doon, yung tawag doon. Parang mga
Oo,
Ayun oh.
iguana, malalaki.
ano, oo, iguana. Ganun, ano. Kasi maliliit yung ano nila, no.
Kawawa naman. Ang galing nila, lagi naka-steady, no?
Oo.
Naka-steady nga.
Hindi naaalis na sa ano, kung saan environment nila.
Oo.
Alam mo, ito, ito, si sino dito si Wayne.
Ahas.
Kasi ano, malaki ba? Ay, ang laki. Hala. Grabe, no. Burmese python. Ay, ang haba.
Hindi naman ano yan eh.
Ito hindi makamandag to eh.
Ay, ang haba.
Oo. Yan yung
Hindi makamanda.
Sama, sama-sama sila.
Pero pag linipis ka niyan, Oo, pag linipis, patay ka. Patay ka na, oo.
Ayoko ng ganung kulay. Ayun, oh, yung ganun.
Hmm. May nakakatakot.
Tim na ano, malaki-malaki oh.
Oo, Oo.
Ay, oo, yan.
Ayun, ayun, nakakatakot pakinggan, oh.
Ala, ala ko, ano na, kahoy eh. Hindi kaya sa kahoy.
Ayan. Grabe, no ba? Kaya pag nasa forest ka, di mo sila mapapansin. Labas na nga.
Kaya,
Ano kaya si ano, si Suma?
Tuma.
<laughs> Baka meron dito.
Bye-bye!
now.
Ano yun, may mata?
Ayaw nila.
Hmm.
Ano ba yan?
Mata ba yan?
Hindi.
Mata ba yan?
Ano ba yan? Asan ba dyan?
Ano ba yun?
May ahas din daw yun.
Yan o, mata yata yan.
Mata ba yan? Hindi, parang tela.
Hindi. Ah, ano yun? Wala yan.
Hindi, ba't magre-reflection ka lang?
Ay, nakatakas. <laughs>
Tara na.
Bukas.